Meron ba kayong mga sasakyan na mga malalaki na mga S U V, pick-up, saka yung mga van na sobrang laki, yung mga American ba? Tapos nahihirapan na kayo humanap ng mekaniko na gagawa o kaya pyesa kada masisira yung sasakyan ninyo, yung makina, transmission. So meron akong pinuntahan dito sa Muntinlupa na tropa natin. Sila yung nagko-convert ng mga engine from mga V six, V eight, kino-convert nila into simple na mga diesel engine na maraming pyesa dito sa atin. So gusto niyo ba makita yung mga build nila? So tatlong build ito yung papakita ko sa, sa inyo. Pero marami na sila nagawa dito sa, sa Pilipinas. So ito sila, Gas to Diesel, uh, Innovations and Customs. Yan. Pakita ko sa inyo yung tatlong build nila na mga, ito yung mga sasakyan na sobrang malalakas talaga ang makina dati na di gasolina. Pero ginawa nilang simple na diesel engine. At kaya-kaya pa rin naman bitbitin yung body na yun. Kasi ito mga galing sa mga truck ito eh. At yung iba naman sa malalaking S U V din kinakabit. Pakita ko sa inyo. Meron ako ipapakita sa inyo mga kaibigan. Ito isang big boy. Pero ang makina nito talaga naman pan-truck. Tignan nyo naman, ang taas ng binabaan ko. Boom! Ford F one fifty. Yan yung mga macho talagang truck eh. Angat natin hood, sir. <laughs> Laki nito. Grabe. Tignan nyo ang makina nito ha. Yan o, four H F one. Isuzu. Grabe. Pero ang ginawa nila dito, nila Sir Alex, inadapt yung original transmission ng Ford F one fifty. Kaya yung cambio niya nandun pa rin sa may hawakan dito. Galing, di ba? So kung gusto niyo magpa-convert ng mga ganyan, contact lang kayo sa page nila. Gas to Diesel Innovations and Customs. Tama, Sir Alex? Ah, Sir Alex, oh. Yun. Tignan nyo na ang mga conversion nila. Pati yung malalaking truck doon, oh. Avan. Mga pangkidnapan. Kanila rin yan. Mga naka-diesel. one K Z, sir, no?
Opo.
Yung dalawa.
Yung itim naka four H F one din yan.
Ah, four H F one din yung itim. Yung likod, one K Z.
Yung nasa likod one K C.
Saka yung nasa kanto na isa.
Savana.
Yung Exped.
Yung Gen three, oo.
Tapos meron pa dito yung Sequoia. Aray ko. Ang lalaki. Ito, ang isa pang naka one K Z na gawa nila. So, ito yung dalawang malaki na dambuhala ng mga van. Isang Che-, Chevrolet at saka isang Dodge. Tignan yung lalaki ng mga van na yan. Para sa Back to the Future ko lang nakikita yung mga American movies. Ito, naka one K Z din ito. Sila rin ang nagkabit nito, Eddie Bauer. Long wheelbase. Haba oh. Tignan nyo yung loob. Diba? Grabe yan. Pero naka one K Z. Pakita natin makina, sir.
Ayan oh. <laughs> Ang lakas ng fan. So naka-electronic fan na ito, kagaya ng setup ko kay Tito. Hindi na siya mechanical yung fan. Hindi na laki niyan. Presidential ang datingan. Ganda, no? Sabihin nila, ay nako, sirain yan, ganyan-ganyan. Pag nasira transmission yan. Ay, hindi nila alam yung makina, Toyota eh. Tada! Para ka naka Land Cruiser dito. Saka mga Hiace. Ganda. Pag bibuild ako ng isa, palagay ko F one fifty i-build ko. Kung hindi, yung Expedition na mas luma na konti rito. Pero yan, solid ang suspension nito sigurado. American to eh. Andito tayo ngayon kay Sir Aldrich sa Gas to Diesel Innovation. So kita nyo itong Toyota Sequoia na to. Ganyan kalaki. twenty-four inch yung mags. Ganyan kabigat ang body. Same ng makina lang nito. Itong sa Toyota Crown natin. one K Z turbo. Yun din yung nakakabit dito. Sila nagsalpak nito. So three point zero turbo diesel. Pakita ko sa inyo. Yan o. <laughs> Pero kayang-kaya niyang bitbitin yung buong body. Isipin nyo ganyan kalaki yung mags. twenty-four. Dinrive ko. Kayang-kaya. Sarap gumulong. So rare din itong auto na ito, no? Hindi mo yan masyado makita sa kalsada. Sa marketplace parang wala akong makita nito. Isa lang. So yan. Kung sa, sa tingin nyo, bumubuhat yung one K Z ng ganitong body, tsaka yung mga Land Cruiser. Pati yun, yung mga van nila doon na mga American. Puro naka one K Z yan. Ganyan dito sa Gas to Diesel Innovation. Yun yung nagkabit ng ating engine dito kay Tito. Galing, di ba? So yung mga malalakas sa gas, pinapalitan nila. Pag gusto ninyo, pwedeng gawin.